Sa dilim ng Fort Santiago, isang makasaysayang gabi ang bumabalot sa kinabukasan ng Pilipinas. Si Doktor Jose Rizal, ang tinig ng reporma, ay hinatulan ng katahimikan sa selda ng mga dayuhan.
Doktor Jose Rizal, sa utos ng Gobernador General, ikaw ay inaresto dahil sa sedisyon, rebelyon at pakikipagsabwatan.
Maaari ko bang malaman, Kapitan, kung ano ang ebidensya na nagpapatunay sa mga paratang na ito?
Ikaw ay lilitisin, doon magsasalita ang ebidensya.
Ang hukuman ay naging teatro ng kapangyarihan. Sa gitna ng tila patas na paglilitis, naroroon ang pagtatangkang patahimikin ang katotohanan.
Doktor Jose Rizal, ikaw ay inakusahan ng panghihikayat ng rebolusyon sa pamamagitan ng iyong akda at lihim na ugnayan. Ano ang iyong sagot?
Ako ay walang sala. Ako ay nanawagan lamang ng mapayapang pagbabago, hindi digmaan.
Ngunit ikaw ang puso ng rebelyon. Ang iyong nobelang Noli Me Tangere at El Filibusterismo ay puno ng galit sa simbahan at estado.
Ang aking panulat ay nagbunyag ng katotohanan. Kung ang katotohanan ay sedisyon, kung gayon, ako nga ay nagkasala.
Pio Valenzuela, magsalita ka at tumistigo.
Nakipagkita ako kay Doktor Jose Rizal sa Dapitan. Tumanggi siya ng panawagan sa Katipunan na mag-alsa. Nais niya ay edukasyon, hindi dahas.
Ngunit ang mga rebelde ay isinagawa ang kanyang pangalan bilang kanilang sagisag.
Sinisisi niyo ang apoy sa kandila, ngunit kinalimutan niyo ang tagtuyot.
Sa mga huling oras ng kanyang buhay, sumulat si Rizal ng tulang magpapatibay sa kanyang alaala sa pagitan ng pananampalataya, pag-ibig, at katotohanan. Namili siya ng dignidad.
Anak, ikumpisal mo iyong kasalanan, humingi ka ng kapatawaran.
Payapa ang aking budhi, Padre, ngunit ako'y mananalangin.
Pepe, wala na bang pag-asa?
May pag-asa pa, Josephine. Sa kabila ng kamatayan, nariyan ang kinabukasan.
Matapos ang paalam ng minamahal, dumating ang mga huling sandali kasama ang kanyang pamilya. Isang katahimikang puno ng luha at pag-unawa ang bumalot sa silid.
Pepe, anak ko.
Ina!
Kamusta ka dito?
Ina, maraming salamat at pinayagan kayong makita ako.
Hindi pwedeng hindi ka namin makasama sa huling pagkakataon.
Kuya, hindi ka nag-iisa.
Pepe, kung may nais kang itago, ilagay mo rito.
Nawa'y makarating ito ng bayan. Ang huling patak ng aking tinta ay alay sa inang bayan.
Magdasal ka, anak. Hindi ka namin pababayaan sa alaala at panalangin.
Kuya.
Tapos na inyong dalaw.
Pepe, paalam.
Sa loob ng ilawan ay inilagay ang huling mensahe ng isang martir. Sa gabing tahimik, ang tulay naging apoy ng diwang Pilipino. Sa pagputok ng araw sa bagong bayan, isang buhay ang magtatapos. Ngunit ang diwa ay magsisimula ng bagong yugto.
Anak, tanggapin mo ang awa ng Diyos.
Handa na ako, Padre. Naway magsilbing binhi ang aking dugo.
Handa! Tutok!
Consummatum est.
Putok!
At sa huling hininga, ang kanyang mukha ay hinarap sa araw. Isang bayani ang pumanaw, ngunit isang bayan ang isinilang. Mamatay ay siyang aliw kung dahil sa iyo'y mamamatay.